Oh, wow, may malunggay guys!
Oh, nawa oh, mga
Hindi ako nakapagdala ng cellophane.
oh, oh, malunggay.
Manguha tayo ng malunggay mamaya. Ay, malunggay. Let's go! Punta na po kami ng farm! Ayan po guys, back to back yung aming camera.
Hi! Hello!
Back to back kasi si Kuya Win exercise. Ayan, nagda-drive. So, alis na kami. Punta kami ng farm and expectation versus reality na naman po tayo ngayon guys. Pareho nung sa bukid ng Jebel Jais. Akala natin maraming mga damo at mga puno. Ngayon ay akala ko naman na maraming putik dito.
Are.
Pero wala tayong putik na makikita kasi hindi naman umuulan dito.
Sabihin mo na akala namin na maraming animals pero mga tao pala.
Yung farm.
Mga tao pala yung ugali na <laughs>
<laughs> Mga tao pala na nag-a-act na mga horse or mga kambing.
<laughs> Baliw.
Tao pala yon. Oy, baby ko! Why you're sad?
Lily!
Team Blue at black and white kami ngayon.
Yes, blue and black and white.
Yung mga baby, Team Blue and Tata and Mama and Papa, black and white.
na mga maat.
Team blue sila, team blue.
<laughs>
Diba?
Mabait tayo, so magmas tayo na nasa loob.
Lily!
Water, water. Faithfully.
Si Papa, gwapo kay karong adlaw. Last time, ako siyang gingnan nga
Na in love. Na in love og samot.
oo, maka-in love si Papa karon nga adlaw, oh.
Liminho daw kuno ang putot. <laughs>
A few moments later.
Ka-plaster na ang lah tulog man kaayo.
Tara mga George.
Bisag gibalhin na wa man natandog. Sa gitna ng dilim. Ito na guys, sa farm. Ito yung farm dito.
Rock Treasures. Vegetable and honey. Welcome to Park Nature's Treasures, Vegetables and Honey. Marami palang vegetable dito, guys. Hindi ako nakapagbaon ng cellophane para mag-ano tayo. Manguha tayo ng vegetable. <laughs> So, nakarating na po kami sa aking hacienda. So, dadalawin na ni MissFlora ang hacienda niya. Long time no see, hacienda ko. Hindi ko kayo nadalaw ng mga ilang buwan kasi nga nag-quarantine tayo, di ba? So, eto na yung time. Nagka-time na si madam nyo, MissFlora. And dadalawin natin ang aming hacienda. Let's go! Ito yung aking pamilya.
Punta daw siya sa... Grabe sa siya hambog kaya. Kaya punta sa hacienda.
Hacienda ko! Ayan si madam nyo. Kahit saan, kahit maka-beach, ala, nakalimutan ko palang magkalo sa Jebel Jais. So,
Bird, bird.
ito. Oh, wow, may malunggay, guys!
Oh, nawa, oh, mga
Hindi ako
oh,
Uy, na may malunggay.
nakapagdala ng cellophane.
oh, malunggay.
Mangunguha tayo ng malunggay mamaya. Ay, may malunggay. Ching, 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 ching. Ay.
Bird.
Yan, wow, ang sarap ng huni ng ibon. Uy, gusto ko tuloy matulog.
Basta dili, dili, tungod sa daghan kahoy, dili siya init.
Oo, inaantok tuloy ako, guys. Yan.
Dili man sila nga open daw.
Inaantok tuloy ako. Ang ganda ng huni ng ibon. Hi! How are you? Nice to meet you. I'm MissFlora. Hi, how are you? Nice to meet you. Lah, may ano, may kwak-kwak.
Ito kay ilang kuan diri pagkaon. Mimi o ka, ipatla pala ko ra si Mimi, tanggala ng
Hi! How are you, birds?
ako be, ako be. Go down, go down, see. Go play with the bird.
How are you, birds? Nice to meet you. Ganda ng mga kulay, oh.
Go play with the bird.
Ganda ng kulay. May yellow, love birds.
Look, what color of the bird?
May Blue, ayun, blue, blue, blue.
What color?
May white, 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 white.
What color? Look, look, look first, see?
Happy kasi sila, uy, nay, nagdalaw daw nila.
There is yellow. Yellow.
Ang saya-saya nila, may dumalaw sa kanila.
Mali ka. Nagpapanik sila kasi may tao.
Ay, <laughs> ganun ba yun? Ala, oo nga, oh, pumasok nga sila sa bahay nila.
Panic sila.
Oh, ayan guys, oh, ang dami, yellow, colorful kaayo, mi, oh, mi, here me, too much color here. There.
Wow! Ha? Oh, kanang
And there is the rabbit. Hi! Hi, rabbit. How are you? Uy, hindi man sila mabuti, may tubig, hindi kayo nauuhaw. Oh, super hot. Ano, nagka-crack yung lupa. Oy. Uy, hinihingal sila sa sobrang init. Uy, kawawa naman. Ano ba ito?
Okay, come, let's sit. Go, sit with the bunny. I will make for your photo.
The, ano, the thumbnail niya. Ah, abunda pala ng tubig doon, no? Sus, fish pond yan.
Okay, Mimi, go there. I will make for your picture with the bunny.
Hindi, nag-end up na sa ako ano.
Wow! Ano naman ito? Dito, oh, super cold. Uy, ang daming ano guys. Uy, ang daming kalamunggay. Ayan, oh. Ayan, oh. Kalamunggay. May pang ano na tayo mamaya, pang basoy. Pwede ba makakuha dito ng kamunggay po? May pangbasoy na tayo mamaya. Saba nga naman, mi. Ah, diri oh, wala man kay saba diri mi oh. Kaya nga, sabi ko, abunda ng tubig.
Wow! Uy guys, may ano sila, may ganito. Sa bahay namin wala. Uy, walang isda pala. Ay, ito, fish pond ito. Wow! Woo! Shout out taga San Isidro, wala tayong ganito. Pero dito meron. Baka may shark dito. Wala mang isda. Wala ko kita. Wala na itangkong. Adi isda.
Ayun, oh, maraming isda. My goodness, di siya nakakakita ng isda.
Ah, dito manggod ko naglantaw. Hala, oh.
Mimi, look, fish!
In business. May ano doon, oh, ostrich.
Sa stress, dili mo na stress, flamingo, maguna.
<laughs> Ostrich, guys. Flamingo. May tangkong, guys, oh. Hi. Ganda mo naman. Hi. Kumusta kayo dyan? Uy, ang sarap matulog dito, guys. Uy, ang lamig ng hangin. Look! Too much turtle! Wow! Hi, turtle! How are you? 1, 2, 3, turtle.
Wow!
4, 5, 6 turtles!
Look at that,
Hi, turtle! Oh, no! Nagulat siya. Inukok niya ang kanyang ulo. And yun.
Hi, Turtle.
Ala, wala tayong banana.
Huh? What is
Look at that!
Banana ang pagkain nila, di ba?
Banana ba?
Oh, sa una, nagka-turtle kami sa una. Banana ang among gibawog. Ah, isa ra lagi lamoy lagi. Ah, gahulma lagi silang tilaok ang banana.
Wait, wait, I hear you.
Hala, oh, no, nag-swim siya.
Hi, Turtle. Hi, Turtle.
Hala, oy, masaya sila, oh.
Say hi, turtle!
Hindi sila nauulaw. Lumalapit talaga sila.
Mimi, say hi, turtle!
Hi, Turtle. What's your name, Turtle?
<laughs> What's your name?
What's your name?
I'm Torta.
Ah, you are asking what's her name?
Yeah.
What you want food?
You want food?
Banana.
Oh, you want banana?
Again, again, ask, ask.
<laughs> Us, you want banana?
Yes, banana.
<laughs> Lagi kinatawaan ah.
Come again, talk to the turtle.
Talk to turtle!
Quack, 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 quack.
Ang ganda, oy.
Quick, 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 quick.
Sili Mimi na amaze. You want food? You want banana? Kung alam lang natin na may turtle na nagdala, tas na tayo ng isang banana.
Mimi's so happy. Mimi's very happy.
Uy, hindi sila nahihiya.
What is going on? What is going on?
Lumalapit talaga sila, oh.
What is going on?
Nagpapa-video sila.
What is going on?
Lily!
Tsaka yung isa, oh, yung malaki kanina, oh, lumapit na rin, oh.
Ah!
Ayan, oh.
Turtle, turtle.
Your sombrero.
Ayan, oh.
Nagpapa-picture, picture, picture ano?
Mapapicture siya, oh.
<laughs>
Lola, talagang lumalapit. Akala niya food siguro to.
Picturean mo yung bao. Picturean bao ito.
Guys, akala nila food tong nilalapit-lapit namin.
Lily, Mimi.
Kawawa.
Happy, Mimi?
Kawawa naman.
Happy in the turtle?
Happy in the turtle?
Happy in the turtle?
You're so happy with the turtle?
Happy?
You love turtle, Mimi?
There.
So, walang tao.
Nice turtle.
Kami lang yung tao dito sa hacienda ko. Saya-saya ni Mimi, oh. You want banana?
Turtle hungry?
Turtle is hungry.
<laughs> Turtle is hungry.
Oh, we don't bring food, turtle.
Oh.
We don't have food for you.
Where's the turtle?
I will get the apple.
Oh, you want to get apple?
I get apple.
No, into the top.
Why? You want to give to the turtle? Oh, ito pa, oh. Look at that.
Wala.
Look kaayo.
Takuan niyo ay. Bakit wala siya? Ah, lahi iyang kuan.
So big.
Lahi iyang...
Kuan siya, kanang para siya sa dry.
Oo, lunch siya.
Dili siya para sa wet.
Lahi iyang kuan, guys.
No? Papa, unsa tawag ana pa? Pawikan gyapon na pa kanang dry? Naa lagi turtle dito pa oh, nga dry. Mimi, look at the turtle, <laughs> very big.
Me, you see the turtle, me? Turtle sa tubig. May turtle naman sa dry. Ayan, nakikita nyo? Ang laki! Dalawa sila, oh, ayun, mag-asawa. Kala mo lang bato. Hindi ba to na mamaak? Mamaak. <laughs> Na mamaak. <laughs> Ala, oy, why are you angry? Parang ano siya, galit siya.
Buhay na.
Uy, oo. Uy.
Parang galit siya, oh. <laughs>
Unsa kay lang pagkaon na
Laoy, katulgon man ko diri. <laughs> Tsada kay ang kuan, hangin.
Yung ambience, no? Tsada yung hangin, wala mo makatulog.
Oh. May patok tidaok pa. Hindi ko nadunggan.
Okay, we'll go another where?
No, patok tidaok.
Kato? Si Mimi. Si Mimi, dili siya paka-move on sa turtle.
Yan, gising na ang aming prinsesa.
Let's go another place, Me. Come. Next time, flamingo. Yawan, come, come. Hold my hand. I'll show you the flamingo. Nara, oh, flamingo.
Kanay, unsa man eh, tinuod na ni nga ostrich. Oh, there's a goat, there's a baba. Hi. Uhaw sila.
Hi, flamingo.
Mimi happy.
Huh?
Wala, wow.
Huh?
Kato man siguro na, oh, kanang pabo, kanang kuan, oh.
Nagkuan-kuan siya mi.
Kanang daghan color color.
Peacock, peacock kana.
Ah, peacock.
Dili patanawa ta dinhi oy, ayaw sa ninyo idaw ang kuan oy.
Peacock man na ah, kanang colorful.
Peacock na pa? Ang colorful, no?
Ibukad pa na niya iyang kuan.
Ay, ara na tingog sa flamingo.
Oh, gusto mo ng kwak-kwak? May kwak-kwak din dito. Quack, quack, quack. Quack, quack, quack. May tatlong bibi akong nakita.
No, ducky.
Mataba, mapayat, mga kwak, kwak.
No, ducky. Ducky first. No.
Daki daw, daki!
Daki. Oy, mangunguha talaga kami ng malunggay ba? Kahit saan tayo pumunta, nagpaduding talaga itong malunggay na ito.
Sweetie, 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 sweetie.
Ay, namatay yung tanglad.
Oh no!
Daki, daki, daki! Mainit na kasi. Wala ka man ko sila nagbutang.
Naapoy gapang malunggay lugar diri kay daghan man kayo ilang tanom.
Oo, no?
Oh, sag-asa, daghan man kayo ilang kamunggay. Same inggo.
Flamingo!